Ayan, so nakababahala ang mga nangyayari ngayon dito sa ating bansa sa kasalukuyan, no? Iba't ibang mga issue ang kinakaharap ng ating mga government official. Hindi natin alam kung ano ang mga katotohanan, bakit nangyayari, ano yung ginagawa nila, inililigtas ba nila yung kanilang sarili sa pamamagitan ng pagdidiin sa iba, hindi natin alam. Ayan, so nandito nga pala ako sa Ayala Avenue na ito ha. Pero hindi ko alam kung anong nangyayari. Grabe. Nagulat ako. Ayan no, kita nyo, nandito ako. Mismong open area ito guys. Ayala Paseo. Ayan. So, kanina habang naglalakad ako, nadulas ako. Ayan. So, buti na lang yung mga guard ng kumpanya ay tinulungan ako. Ayan, so grabe talaga oh. Ay nako. Kailangan talaga natin ng dobleng pag-iingat. Ayan. Dobleng pagsisikap. Ayan. So, wag nating isipin yung mga problema sa buhay. Ang isipin natin ay kung paano tayo makakagawa ng paraan para mabuhay. Ayan. So, trabaho lamang tayo guys. So, by the way, nandito pala ako sa Ayala, sa SGV and Company. Ayan. So, wala namang masamang balita dito sa SGV, no? Gusto ko lang sabihin sa inyo, nandito yung magandang kumpanya na kung saan ay dito ako nagtatrabaho bilang Director 2 for Data Science and Analytics. Alright? So, kanina kasi <laughs> pagka-claim ko dun sa aking laptop ay hindi inaasahan na uulan. Grabe din, no? Umulan tapos, syempre, nung umulan dito, eh napakadulas ng pasimano ng hallway. Grabe, yung goma ng saklay ko, masyado pang ano yun ha, bago. Makapal na makapal pa, pero bakit ganun dumulas, di ba? Ay naku.